Good morning, guys! Welcome back my YouTube channel, Buhay Probinsya. So, for today's video, yung update natin yung ubas kong tanim. Yan. Ito siya, oh. Ginawan ko ng gagapangan yan. Yan sila, oh. Yan yung ubas. Medyo masilaw. Tinanghali ako ng gising today. Ayan. Ito yung puno niya, oh. Yan. Yan yung puno ng ubas. Yan, oh. Medyo malago-lago na siya, oh. Ayan. Ayaw nito ng nauulanan kasi nalalagas yung dahon niya, guys, mga kagulay. Ayan, oh. Hanggang doon. Ayan, oh. Ayaw nito ng nalalaga, ng parating nauulanan, nalalagas yung dahon niya, guys. Ayan, oh. Yan, nasa taas na sila. Ubas yan. Yan, galing pa ng Davao yan. Tatlong puno yan. So, ngayon, nag-iisa na lang yan. Gawa nga ng parating kaming umuulan dito. Yan. Yan lang yung mai-update ko ngayon. So, thank you, thank you sa lahat. Thank you for watching.